Ramdam sa maraming bahagi ng Negros Occidental ang matinding epekto ng Bagyong Tino. Nitong Martes, Nobyembre 4, nakapagtala ng mga pagguho ng lupa, pagbaha at pagbagsak ng mga puno sa iba't ibang bayan at lungsod ng lalawigan. Sa bayan ng Moises Padilla, ilang residente ang napilitang umakyat sa bubong ng kanilang mga bahay dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha. Malakas din ang agos ng tubig sa Intigiwan Bridge habang hindi madaanan ang isang kalsada sa Barangay Ginpanaan matapos mabagsakan ng malaking puno. Sa Bago City, nabagsakan ng puno ang isang rescue vehicle at ilang kalsada at tulay ang pansamantalang hindi madaanan. Malawakang pagbaha at pagguho ng lupa naman ang naiulat sa Sipalay City, habang malakas din ang agos ng tubig sa Tamburong Creek sa bayan ng La Castellana. Sa San Carlos City, maraming puno ang natumba at may sasakyan na nabagsakan. Samantala, sa Bacolod City, umabot na sa mahigit 2,000 katao ang nanunuluyan sa mga evacuation center as of alas 2:30 ng madaling araw nitong Martes. Agad namang nagsagawa ng clearing operations ang mga kasapi ng PRONIR at patuloy ang kanilang mahigpit na koordinasyon sa mga local DRRMO. Batay sa Tropical Cyclone Bulletin number 15 ng PAGASA na inilabas alauna ng hapon, nasa ilalim ng signal number 3 ang northern at central portions ng Negros Occidental. In the heart of changing lives, ako si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.